Go.
Naniniwala si Kim Chiu na malaki ang nagawa ng love team sa pagsikat niya dahil dalawa kayong nagkakatulungan para maiangat ang career niyo. Kaya rin siguro siya happy ngayon sa love team nila ni Paulo Avelino na talaga namang mas dumarami pa ang kanilang fan base.
Yan, ano sabi mo dyan, Maring Mildred?
Ayan, diyan sa vlog kasi 'di ba, oy bongga yung vlog ni Barbie Forteza at saka ni Kim Chiu, 'di ba?
Mm. Kim Chiu, oh, yung collab.
So oo, collab.
Mm.
So tinanong ngayon ni Barbie si Kim Chiu tungkol sa love team, 'di
Okey.
Mm.
ba? Na si Kim Chiu talagang malaki ang utang na loob niya. Sinasabi niya na talaga yung pagsikat niya ay malaki ang utang na loob sa love team.
Oo.
Oo.
Naniniwala siya talaga na malaking parte ang love team sa pagsikat ng isang tao kasi mas nagkakatulungan daw kayong dalawa.
Totoo yun.
Correct, correct.
Parang bigla tuloy nag-flashback sa akin yung kay Liza Soberano, 'di ba? That love team in the Philippines is toxic, parang ganun na parang may ginagawa yung love team na parang labag na sa loob nyo, parang something to that effect.
Mm.
Ito naman, iba naman ang pananaw ng isang Kim Chiu na malaking bagay para sa career ng isang artista ang makilala at sumikat. Alam naman natin sumikat silang dalawa ni Gerald Anderson,
Oo. Totoo yun, totoo
Correct,
Kimerald, di
yun. At
correct.
ba?
alam naman natin na karamihan sa mga naging love team sa ABS-CBN lalo na, 'di ba?
Oo. Oo. Yes.
Sumikat talaga sila, Mildred, sa totoo lang.
Oo. Correct. Si Kim Chiu masasabi natin hindi talaga siya sumikat as solo artist, di ba?
Correct.
Mm.
Kasi PBB pa lang, hindi pa talaga sila talagang opisyal na artista, sumikat na yung Kimerald sa loob ng bahay ni Kuya.
Totoo, totoo.
Kaya naman siguro kahit nasa 30s na sila ngayon, okay lang sa kanya magkaroon ng love team dahil masaya siya dun sa KimPau, sa nangyayari sa KimPau.
Mhm.
Ayun.
Bongga, ayan.
Yes.